Siyempre, nag-English tayo, pero wag din natin kalimutan ang Tagalog.
Kalimutan.
Yes, oo, yun naman.
Like, for me, yung mga anak ko, kinakausap ko sila sa Tagalog, ah.
Oo. Or the other, oo.
Totoo.
Yeah.
Ako rin, ayoko.
Surprise, surprise ako, ah.
Pag abroad kami, tinatagalog ko sila, wag ka pumunta dyan.
Yeah.
Ganyan, diba?
Mm. Well, al- also because ang, ang Pilipinas, ilang dialect and how many
Dami.
Oo, oo.
sub-languages ang meron basically sa Pilipinas, di ba? Napakarami. Pero tama yan, Bella, di ba, na yung, yung English is, for us, it's a second language.
Yes.
Oo.
Yung first is supposed to be kung ano yung, kung saan tayo, di ba?
Oo.
Eh, Kapampangan ba?
Kapampangan, Bicolano.
Ilocano ba?
Tagalog, Cebuana.
Di ba? So, these are things na hindi talaga dapat natin makalimutan.
Oo.
Because that that's part of our identity.
Mm.
Pero yun nga yung ironic dun eh, napakaraming dialect, wala tayong unifying, right?
Oo.
So, when we communicate across the the country, iba rin eh, pati ang ugali, pati yung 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 sound, di ba?
Oo, oo.
Kapag Ilonggo, ma- ma- malambing.
Mga tono-tono, may mga punto.
Oo, di ba? May mga punto, di ba?
Batangueño, Caviteño.
Which adds to the the charm of, of ano. So a- again, di ba, yung sinasabi mo nga maganda yan eh, na ngayon pag nag-i-English, minsan parang hindi na hindi maganda yung dating.
Oo.
Na hindi dapat. Actually, it, you know, it's something we, we should be proud of kasi it it brings us to that level na we can adapt
Yes.
Oo, oh.
globally.
Oo.
No?
Tama, tama, tama.
Kaya we are able to succeed in those fields abroad, in engineering and those high profile na mga jobs kasi we can communicate.
Oo.